Sentol, nasa linya na po ng ating komunikasyon si Engineer Mario Raymundo, ang namumuno po ng PAGASA Astronomical Publication and Planetarium Unit. Kasi Sentol, meron palang dumaan na bulalakaw dito sa Pilipinas. Namataan yan eh. Uh, meron ba tayong video na may papakita? Ilang segundo yan, Sentol, nakuhanan sa kalangitan ng Cagayan hating gabi po noong Huwebes. Bumulusok na parang fireball. Nagliwanag yung kalangitan noong hating uh, Huwebes ng hating gabi diyan sa Cagayan. Kung, uh, kung para bigyan tayo ng detalye at kung ano ang magiging implikasyon nito, nasa linya na nga po ng ating komunikasyon si Sir Engineer Raymundo. Good morning po, sir.
Yes, uh, good morning uh, sa iyo at sa inyong mga tagapanood at uh, ating tagapakinig ng uh, iyong panuntunan.
Mm-hmm. Sir, ito po bang nangyaring ito? Uh, uh, pinangalanan pala yung twenty twenty-four R W one, pumasok sa atmosphere ng mundo at dito na, nakita po sa himpapawid ng Pilipinas. Ah, uh, ano po, ito po ba ay pambihirang pangyayari, uh, Engineer?
Opo, ang matunghayan po ng ating mga kababayan sa Cagayan Province ay isa po tinaguriang asteroid. Ito po ay uh, na-discovered uh, ng Catalina Sky Survey sa Tucson, Arizona. And then ito po ay, kaya po nabigyan ng pangalan, actually po kung hindi po ito uh, na-discover, ito po ay tuturing natin lang na meteor.
Mm-hmm.
Sapagkat ito po ay na-discovered, ay uh, nabigyan po ito ng pangalan, kaya ito po ay pumapasok sa kategory ng asteroid.
Mm-hmm.
At uh, nakompute po nila ang orbital uh, period po nito sa na, na, uh, data ng uh, tinatawag natin na asteroid na ito, at nakita nila na ito po na ay talagang babagsak sa kalupaan.
Mm-hmm.
Ang uh, kanilang prediction ay dito po makikita sa bandang uh, northern tip ng, uh, ng Luzon. Yan nga po particularly ang uh, Cagayan.
Aha.
Uh, ito po ay uh, nagbigay po ng isang uh, maliwanag na, nagliliwanag na bagay na tinatawag po namin na fireball.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa uh, mga aming pong uh, uh, nakita, mga videos ng mga nakita, mga pinost sa social media, ay tila po ang ating fireball na kung, kung mga pinag-usapan ay parang nag-explode o sumabog. At kapag ka po ganun po at uh, yun ay sumabog, yan po ay isang special type ng uh, fireball, kaya tawag namin bolide.
Mm-hmm.
Yan, bibigay po ng bright terminal flash.
Mm-hmm.
Uh, kung ating pong uh, maalala ng twenty thirteen ay meron pong ganyan din pangyayari, kaya lang po ay sa Russia. Yan po yung sinasabi na uh, Chelyabinsk meteor. Mas malaki po di hamak yun kaysa po dito sa bumagsak dito sa Pilipinas.
Aha.
At uh, doon po sa Russia na yan ay uh, nagkaroon po sa pagsabog sa taas ay nagbigay po yun ng shockwave. Ayan. So, ibig sabihin, yung po mga glass ay uh, mga nasira. Now, ito po sa ating pangyayari dito sa Pilipinas, uh, medyo malayo po sa kalupaan.
Mm-hmm.
Kaya po uh, na-obserbahan ito po sa may bandang, bandang dagat, bali northeast po ng Cagayan uh, province.
Mm-hmm.
So kung halimbawa po ito lumapit pa, ay baka sakaling maranasan natin kung ano yung naranasan sa Russia.
Aha.
Uh, doon po sa Russia ay marami pong mga fragment, ibig po sabihin mga debris sapagkat yan po sumabog.
Mm-hmm. Bo-
Yan po ay uh, kung nakuha ng ating mga kababayan, no, nakakuha sila isang mga munting bagay na ito, yan po ang tinatawag na meteorite. Subalit dahil nga po ito malayo sa lupa at sumabog ito sa may bandang dagat, kung meron mang uh, debris o fragments na natira, palagay ko po ay uh, sa dagat po bumagsak.
Aha. Engineer, ito po ba ay bumagsak sa kalupaan? Meron ho ba kayong monitoring?
Kung wala pong pagpapatunay na ito, ito po bumagsak sa kalupaan sapagkat base po sa taya ng uh, uh, Europe at saka ng U S, ito po ay, uh, kaya nga sinabi kong harmless.
Aha.
Ang uh, ibig sabihin, uh, explosion in the high altitude. Kaya po sa taas pa lang ay uh, halos nadurog na ito.
Ayun. Oho, oho. Sir, lastly po siguro, eh, meron ho ba tayong dapat ikabahala dyan po sa pangyayaring yan?
Well, uh, kung halimbawa po ito lumapit, uh, maaari po natin mapil ang shock, shockwave po nito. At saka depende po yan sa explosion, depende po sa position niya. Kung halimbawa po masyado mataas ang location ng altitude niya, ay uh, hindi po tayo maapektuhan.
Aha.
At saka po ito ay medyo may kaliitan. Eh, one meter lamang po ang uh, size nito. At uh, pag yan po ang ganyang klase ng sukat ay dumaan sa atmosphere ng Earth, ay doon pa lang po sa ating taas, na centigrade na po yan.
Mm-hmm.
And so kung halimbawa nga uh, medyo makakasurvive ang kanyang nucleus na kung saan ito ay sasabog, ay uh, kung sakaling bumagsak sa lupa, at uh, kung kuwan, yun, medyo may konting threat sa atin yun.
Okay. Mm-hmm, mm-hmm. So wala po itong magiging implikasyon naman po sa ating weather system kasi baka po may mga ganong pa nga paniniwala, ano ho?
Ay,
Baka tataas ang tubig sa dagat, wala hong ganon, wala hong ganon.
opo, wala po, wala, wala po kinalaman sa, sa weather, sa meteorology, kapag ito po ay sa astronomical uh, topic po ito.
Aha, okay. Ah. Mm-hmm.
Ah, uh, yan po yung ano, ang, ang kwan lang po natin sa ating mga kabayan, minsan, siyempre, hindi po nawawala yung mga dating paniniwala na, let's say, nagpakita na isang ganitong bagay, kagaya ng mga presence ng mga kometa o kaya na itong mga ganitong meteors o asteroid na pumasok sa atmosphere, ay uh, mayroong karampatang na paniniwala para dyan sa kanila.
Yun. Mm-hmm.
Mga dating, mga, dating mga folklore ba? Na ibig sabihin po, kung nakakita ka ng isang bagay na ganito, it's a, uh, it means a bad or kaya ay uh, good omen. And so, it depends on their interpretation.
Mm-hmm.
Pero dito po sa mga bagong panahon, hindi na po na-apply yan.
Okay. Okay. Alright po. Maraming salamat po, Engineer Raimundo, sa inyong paliwanag. Ito lang, papakita lang natin ng mabilis, Sentol. Oh.
Kahapon pa yan, ano?
Yun. Aha.
Ah, ah, Cecil, kahapon pa yan sa may Cagayan niya bumagsak at ah, ang, la- ang diameter niya ay halos one meter.
Yes, Sentol. Opo. Mm-hmm, mm-hmm. Opo.
So nag-announce naman ng ano, nag-announce naman ng isang ah, center sa Arizona at bin, bin- nagbigay ng babala sa atin sa Pilipinas na may darating ang ganyan.
Mm-hmm.
Kaya may nakakuha sa social media, ang dami.
Mm-hmm. Kaya maram...
Inabangan, binigay yung coordinates. Ang problema lang, hindi masyadong na naiabiso ng PAGASA sa Pilipinas na may dar- tatama.
Mm-hmm.
Ayo.
Nung tumama na lang, buti na lang nakaabang yung mga ano, yung mga yan, yung mga social media vloggers, nakuna nila sa Cagayan.
Mhm. Ayun.
So sa dagat bumagsak yan. Sa dagat bumagsak yan.
Okay.
Kahapon, natanong ko na yan, ang pinanggalingan ng asteroid na yan is uh, in between Jupiter and Mars.
Wow.
Malayo yan. In between Jupiter and Mars.
Ayun, ito.
Ayun, oo. Kaya bihira yan, bihira.
Nagliwanag ang kalangitan. Oo nga ho.
Pang walo lang ata yan, pang pito na nangyari.
Mhm. Bihirang pangyayari. Okay po, maraming salamat.
In recorded history, oo.
Mhm. Yun.
Kahapon pa yan, twelve thirty-five ng umaga.
Mm-hmm, mm-hmm, Sentol, ayan. Sige po, baka uh, maraming salamat sa inyong paliwanag, uh, Engineer Raimundo.
Maraming salamat, Engineer Mario Raimundo.
Yes, uh, Senator Tol.
Oh.
Good morning din po. Thank you.
Okay, yan po si Engineer Raimundo, ang hepe po ng PAGASA Space.
Yun na nga, yun ang nagkulang dyan.
Mm-hmm.
Kung, alam mo, kung yan ay nabigyan ng babala lahat tayo na maaga, ang dami nagpuntahan doon sa Cagayan.
Oo nga ho. <laughs> May
O, tinan mo, pati tayo nagulat na lumabas na pala yan, di ba?
mm-hmm. At yung mga oh.
What? Front page dapat yan, kahapon. Hindi si Alice Guo kahapon, yan dapat ang laman, asteroid padating.
Oo nga ho. Eh, eh, heavily monitored din ito, Sentol, ng mga International Space Agency pala, yung incidenteng yan.
Di ba? Correct. Kasi nakakatakot siya kung bumagsak yan sa isang poblasyon.
Oo nga po. Ayun, eh, buti sa karagatan, uh, bumagsak yung bulalakaw na yan. Ayun, eh, se-
Eh, so,